Yun, so ayun mga kalaog, dito tayo ngayon sa pwesto ng aking kumpare. Ang bagong bukas nilang pwesto dito sa Mercato. Ito ang pinagmamalaki ng nilagang baka at saka po yung paksiw at itong calamares. Ito pa yung Tres Hijos. Ayan, kabubukas lang po niyang kagabi ng Tres Chicos na yan. At ito po ang mga may-ari, ang mga tatlong gwapong yan, no? Si Paring Jovan, si Paring Joros, at saka siyempre si Paring, ayan, Byron. So ito po yung kanilang pinagmamalaki dito, mga kalaog. Ito yung the best talaga nila. Ito yung isa sa pinagmamalaki na ang kanilang paksiw na laman loob ng baka. Ayan, oh, talagang 80 pesos, may rice na po yung kasama. Talaga namang napakasarap po yung kanyang bakang yan. Isa yan sa dinadayo sa kanilang pwesto dito sa may gulang-gulang, sa may Andaman. Ayan, at ito pa pong isang pinagmamalaki. Ito ang kanilang nilagang baka, oh.
Wala lang po
Talagang 85 pesos. Ay, grabe. Ano yung lahok niya, pare?
Papaya lang to ngayon.
Papaya ngayon, ayan, oh.
Kasi wala kaming nakuha dalawang.
Talaga namang hindi mo na kailangan timplahan dahil yung lasa niya sakto-sakto na. Eto, nagluluto niya si pare, oh. Paring George. Sir, kumusta yung lasa ng ano?
Masarap po, masarap.
Masarap. Oh. Ilang beses nyo nang Padalawang gabi nyo na natitikman to.
Padalawang gabi na po.
The best po, ano? Ay, naku, ma'am, tikman nyo. Napakasarap niya, promise. Eto, interview natin sila, sir, kumakain ngayon dito. Sir, kumusta po ang lasa ng ating nilagang baka? Masarap po. Ayun. Ano po bang in-order niyo, sir? Ay, nilagang baka, oh. Napakalambot po pati, ano po. Saka yung lasa niya, saktong-sakto lang. So, eto, dinudumog kanina kay paring pwesto. At ito rin sila, ma'am, bagong dating lang, ka-order lang. Ano pong in-order niyo, ma'am?
Isa po, paksiw at saka nilaga.
Ayun, kumusta po ang lasa?
Sarap.
Ay, the best po yan, ma'am. Promise. Ito, favorite ko to. Ito, ito, saka ito. Natikman niyo na po ba yung nilagang baka? Nako, ma'am, the best. Ang lambot po pati niyan. Oy, di po ba talagang 85 pesos? May nilagang baka ka na, may kanin pa. Ay, sulit na sulit. Ano po? Thank you, ma'am. Sana po bumalik kayo. Balik-balik kayo yung pwesto namin dito sa Mercato. Sana may sabi niyo sa ibang mga friends niyo po. Thank you po. Taga saan kayo, ma'am?
Tayabas.
Kaya, ang layo. Baka may gusto po kayo i-shout out. <laughs> Thank you po. Thank you. Enjoy your meal po. Ayun. Oh, ayun, oh. Pare, nakakailang kaldero na tayo?
Isa pa lang sa ngayon, pare.
Isa pa lang, oh. Ito pong matatagpuan niyo itong pwesto nila ay sa mismong Tapat po na itong new building na itong Maryhill College. Ayan po yung Maryhill College sa gate. Tapos dito lang po sa pwesto na to, makikita niyo po yung pwesto nila. Ayan po. Oh. Ayan. So ito bago sa paningin ng mga customer ngayon kasi sila lang yung nagtitinda dito ng nilagang baka, paksiw na lamang baka, saka yung calamares. So sila lang po yung may pwesto rito. Sir, baka gusto niyo pong tikman. Napakasarap po ng kanilang nilagang baka rito. Promise po. Hindi ako mapapahiya sa inyo. Opo, sila lang po yung may pwesto rito ng ganito. Ayun, si sir, oh. Pangilang bili nyo na yan, sir? Pangilang bili nyo na yan? Una. Ah, kumusta po ang lasa? Natikman nyo na ba kanina? Ah, ngayon pa lang yan. Kala ko refill eh. Ayun, si paring Jovan, oh. Talaga naman. Sigurado babalik-balik kayo sa lasa niyan, sir, pag natikman nyo.
Babalik talaga yan.
Oo.
Talaga yan.
Ayun, oh, tamo naman, oh, dinudumog talaga kay pare nga pag malakasang nilagang baka. Ayan, sa mga gustong makatikim nga po pala ng araw, sa araw, meron silang pwesto dito sa may Andaman, malapit pa sa Andaman, sa may malaking puno ng ano, akasya, ano pare?
Oo.
Ayan, tapos sa gabi naman po, pag nabitin kayo doon, sa gabi punta kayo ng merkato para tikman ang kanilang pinagmamalaking nilagang baka. Ayun.